Hi guys! Nandito ako ngayon sa dialysis. So, araw ng dialysis ko ngayon. Yan, ano lang ang ginagawa ko. Nakahiga. Tapos, tingnan niyo yung may ano dito. Hindi ko mapakita yung machine kasi baka bawal. Medyo masakit pa yung ulo ko kasi na-high blood ako dyan. Sa pagdadialysis naman, ano naman, normal lang siya. Bihira lang yan. Yan yung dialysis machine ko. Bihira lang yung ano, magkakaproblema. Pero sa ano, normal lang naman. Yung pakiramdam. Para ka lang nakahiga na ano. Basta hindi mo mararamdaman yung ano. Depende lang pag high blood ka, low blood. Yan, bukas pa yung bintana dyan. Kasi ano, medyo mainit. Pero ngayon malamig na naman. Ano, petsa na, May na. Hanggang ngayon malamig pa rin dito. Dito sa Iran. Yung iba dito natutulog. Halos lahat talaga sila natutulog. Pero ako kasi, ang normal na ginagawa ko pag nagda-dialysis, nagpe-Facebook ako, nagti-TikTok, nag-YouTube. Basta hindi ako kasi ano, nakatulog. Kumakain. Yan, nakaharang yung siko ko. Ano ba kinukuha ko dyan? Kumakain-kain ako. Ganun lang. Kasi <laughs> ayaw matulog. Bihira kasi talaga ako makatulog pag bukas ang ilaw. Ayan, may biskwit ako. Oh, Mother's biscuit. Yan, hindi kasi ako pwede sa maalat na biskwit, na medyo matamis. Kaya yan, pambatang <laughs> biskwit kinakain ko. Pero okay naman yan. Nakain din naman ako pag minsan. Pero kadalasan talaga ganyan biskwit ang kinakain ko. Para safe tayo. Kasi nga umiiwas ako. Yan, nalaglag pa yung cellphone ko dyan. Pagpasensyahan nyo na ako at ganyan talaga. Pandalawang beses ko lang to, ano, <laughs> ang haba nun ah. Pandalawang beses ko pa lang to nag-voice record. Pandalawang <laughs> beses ko pa lang to. Kaya pagpasensyahan nyo na ako kung hindi maganda. Yung boses ko, wala nang pagbabago. Boses bakla talaga ako. Pero yung ano ko, ngayon lang ako nakapag-voice, ano ulit. Voice over pala. Voice message yun nasabi ko. <laughs> Voice over yun. Yan, mga ganyan. Mga simple-simpleng bagay lang. Kain ako. Yan. Hindi ko alam kung anong iniisip ko dito. Iniisip ko siguro kung kailan kaya ako gagaling. Kasi nakakainip na na lagi ka na lang nakahiga. Pag dialysis lang to. Pero pag nasa bahay naman ako, syempre kahit papaano naman, eh, ako eh, naglalakad-lakad ng kaunti. Ganon. Namamasyal-masyal din naman ako. Pero nakakainip din yung higa, ganyan ka lang. Hindi mo magawa yung gusto mo kasi baka mabinat ka, baka matastas yung tahi mo. Oh, speaking of tastas na tahi, natastas nga pala yung tahi ko, kakapaayos ko pa lang. Nandito kasi yung catheter ko sa dibdib. Yan, kakapaayos ko pa lang.
Kaya ito medyo sumasakit-sakit pa, kirot pa talaga kasi 2 days pa lang to na ano, natatahi. Kaya medyo makirot-kirot pa. Kaya ganito ang boses ko. Pero hindi naman ako kapoy, masigla naman ako. <laughs> Kasi kahit sino naman siguro na nararamdaman na sakit, eh, maano nyo sa salita, mahalata nyo sa salita, di ba? Saka hindi ko rin malakas yung boses ko dito <laughs> kasi nasa ibang lugar ako. Ewan ko pa, parang nahihiya ako. <laughs> Nahihiya ako. Nandito ako sa kusina eh. Baka lumabas sila nasa kwarto. Natutulog yata sila. Yung mga kasama ko dito sa bahay. O walang tao dito. Hindi ko alam eh. Nag-aano ko ng manok saka kanin. Iniinit ko lang naman. Kasi kadadating ko lang galing dialysis. Itong video na to, ano pa yata to, nung isang araw pa. O kahapon. Hindi ko na matandaan. Parang nung isang araw to. Nung Monday. Parang Monday to eh. Yan, kain-kain lang ako. Akala nyo madami na ako nakain dyan. Pero 4 pieces biscuit lang yata nakain ko dyan. Yung ganyan. 4 na piraso lang. Kasi bagal-bagal ko kumain. Wala na din akong bagang. Kasi dito, yung nginunguya ko lang sa may ano dito. Sa may unahan. Wala na yung bagang ko. Pinatanggal na kasi nila nung akala mo opera na ko. Yan, kumikirot na naman talaga siya yung aking ano, yung tahi. Ngayon nagbo-voice over ako. Kumikirot na naman siya. Tapos yan, tapos na. Kain na ng ano. Tapos na kumain ng biscuit. Mukhang sungit ko, no? Ayan talaga mukha ko. Laging parang masungit. Dami din nagsasabi. <laughs> Ayan ang tubig. Yung kuko ko, <laughs> kuko ko. Yung nail polish ko, papalitan ko na kasi tuklap-tuklap na. Saka hindi din siya maganda. Tinesting ko lang yan kasi binili ko nung isang araw. Yan, konti-konti din lang naman iniinom ko. Iniinom ko kasi <laughs> bawal. Bawal na naman uminom ng madaming tubig. Kaya konti-konti lang. Siguro sa isang araw nakaka 1.5 liter lang ako. O baka kalahati nun. Ano ba yan? Wala akong masabi. Bilisan mong tapusin yung video. Ano, hindi pa ba tapos? Wala na akong masabi eh. <laughs> Oh, tingin-tingin na lang. Oh, patay mo na. Sige na, bye-bye.